Hello, assalamualaikum. Itutour ko kayo sa Jeddah. Hindi lahat ha, kasi papunta lang ako ng location ko. Kung ano lang yung madadaanan ko, makikita niyo. Tingnan niyo. Kung tutuusin, napakaganda ng uh, ano, gabi. Pero kaso, medyo stress sa trabaho. Napakadaming balakid sa trabaho. Pero okay lang yan. Ganun talaga ang buhay eh. Adjustable tayo sa ganyan. Kung kinakailangan, mag, uh, mag-fight-fight. Pagkatapos wala na naman. Ganun lang talaga ang buhay ng O F W. Medyo pagod nga lang sa trabaho kasi laging malayo ang biyahe. Hindi mada-, hindi madali ang biyahe, malayo, sakit sa katawan. Tapos minsan may baryo pa kaming puntahan na napaka-giba ng kalsada. Yung kumbaga kagagawa lang ng kalsada. Eh mayroon din ganyan katulad ng Pilipinas eh, nakuba-kuba ang ano. Pero malayo na, yung malayo na ng mga area, yung mga barangay-barangay na. Dito nasa central pa tayo eh, kaya ganyan ang kalsada. Maganda ang kalsada sa central. Pero pag papunta ka na ng malayo, mga baryo-baryo, yun ang hirap, sakit sa katawan magbiyahe. Kaya pasalamat na ako kung dito ako ma-assign sa, ma-, sa central. Pero pag nasa mga baryo-baryo ang puntahan namin, sa location namin, naku, nakakapagod talaga. Kasi giba-giba din, parang probinsya din sa Pilipinas na ang, ang kalsada giba-giba, labo, yung ganun. Kaya alhamdulillah, alhamdulillah. Buhay O F W, mahirap, pero kailangan ng pa-, pasensya, kailangan ng sakripisyo, kailangan ng tiyaga. Sipag at tiyaga, kailangan talaga yan. Hindi pwedeng mawawala yan at pasensya. Minsan talaga napupuno ka talaga sa mga taong hindi marunong umintindi sa oras mo eh. Super-sobra ang oras mo, trabaho ka ng wala pang overtime, tapos anong oras ka na ipapauwi sa bahay. Ah, kailangan mo mag-, ah, makipag-away eh. Kaya minsan nakakaano kasi kung sino yung taong mabait sa'yo, yun din yung taong nawawala nang hindi mo alam kung bakit ganun. Pero okay lang yun, survive tayo kasi nandyan ang itaas, laging nakatutok, laging nakabantay sa atin. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Pasalamat na tayo, lagi tayong safe dahil andyan yung itaas, nakatutok sa atin, nakabantay sa atin. Maraming maraming salamat Allah sa lahat, lahat na binigay mo para sa akin at para sa pamilya ko. Dahil ginagawa ko lang naman ito para sa pamilya at mga anak ko, makatapos sila sa pag-aaral nila, maging ano na ako, maging hindi na masikip katulad ng ngayon. Kasi ganun talaga eh. Kailangan natin magsakripisyo, mag-, magtiis para sa kinabukasan ng ating mga anak. Kaya kayo mga nanay, Fight lang tayo. Kahit gaano kasikip sa trabaho, kahit gaano kahirap, kahit gaano kaano, pagdating naman na makagraduate na yung mga anak natin, okay na yan. Kumbaga makaluwang na tayo. Sa ngayon lang sikip lang talaga kasi syempre nag-aaral pa yung mga bata, lalong-lalo na kung mga maliit pa sila. Alhamdulillah naman medyo malaki na ang mga anak ko. At ang ano na lang ang problema, lumalaki din ang gastusin eh. Kaya kailangan kayod, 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 kayod. Kailangan talagang kumayod ng ano, double time. Kailangan talaga mag-double time tayo. Kaya minsan nakakalimutan mo na yung sarili mo, nakakalimutan na ang lahat. Kasi nga, nasa ilalim kami ng tulay ngayon. Pasensya na, nasa ilalim kami ng tulay. Kaya ganyan ang makikita niyo, pader. Kasi nasa ilalim kami ng tulay. Ayan na, oh, papa-, palabas na kami ng tulay. Ayan. Ganyan ang ano ng Jeddah. Kaya, yan. Ito kasi ang pinakamalaking ano, uh, ilalim ng tulay. Kumbaga, ito ang mabilis na puntahan namin kung may location kaming mal-, malayo. Kaya dito kami dumadaan. Ito kasi sa ano to, sa pinakamalaking ano, yung overpass na ano, na tulay. Maraming salamat po. Thank you so much sa pag, uh,